Hello, mga lalabs, good morning. Kain tayo, kain, kain tayo. Prito ng isda na to, ano? Ano ini?
Tilapia.
Tilapia. Tilapia yung ulam namin ngayon, mga lalabs. Kain tayo, kain. Meron ako ditong sawsawan na kalamansi at saka toyo. Yan. Para masarap yung kainan.
Ang sarap pag kinakamay.
Paso. <laughs> Mainit pa pala. Mainit pa pala kasi bagong haon.
Bagong hango.
Bagong ano?
Hango.
Bagong hango. Bagong haon, haon sa amin sa Waray.
Bagong hango sa kawali.
Mainit pa. Sarap. Sarap. Paso. Mapaso. Mainit-init pa, mga lalabs, kasi bagong ano lang to, ahon, ahon dun sa kawali. Nagmamadali kami kumain kasi alas 7 na. Pasok na sa trabaho. Maragumo. Tunok ako.
Paso man eh. May hatumog ng tilapia.
Hmm?
May hatumog na unod it tilapia. Ayaw niya. Ayaw niya magpa-picture, ako na lang. Takot siya sa ano, camera ng cellphone. Masarap tong tilapia pag pinaksiw tapos nilagyan ng hatok. Yung nilagyan ng gata ng niyog. Masarap to. Tapos yung maraming sili, mga lalabs. Mas marami kang makakain kaysa prinito mo. Kaya lang, wala namang ano ngayon, gata. Prinito lang muna namin, saka wala ring luya dito. Kaya prinito na lang. Saka lalo na nagmamadali na kami. Dumaan lang kasi dito to nagtitinda. Ano na yung oras, mag-alas 7 na, kaya mabilisan na lang to.
Pira ka bug-os?
Lima.
Ha?
Lima.
Ha? Okay na. 200. Barato na, ano? Okay na?
200.
Ano to? Limang piraso, mga lalabs, 200, 200 lang. Pero kung doon ka bumili sa palengke, medyo mahal-mahal lang. Ito, ano lang, sudoy lang kasi sudoy. Yung
Lako.
Nilako, naglalako lang, nilako lang dito sa bahay-bahay. Kaya medyo nakamura. Pero pag sa palengke ka bumili, mahal kasi nagbabayad sila ng pwesto doon.
Susura ko, yung tahuban.
<laughs> Bali, ano na, nakain ko isang piraso na kasi yung kanina, yung buntot lang yun. Eh, ngayon yung ulo. Ito, tama na to sa akin. Yung iba, mamayang tanghali at saka gabi. Para tipid. Bali, lima. Kinain namin yung dalawa. Tatlo na lang to, tatlo. Uy, salin ini, bangin maubos.
Ito pa.
May-ada pa? Dapat sa umaga, sabaw. Kaso hindi naman, ano, hindi kami kumakain ito pag sinabawan. Mas maganda lang dito, ano, paksiw at saka prito. Okay din sana magsabaw kasi meron naman akong mga gulay-gulay dyan na ano. Meron akong tanim dyan sa likod ko. Nakasabit lang yung meron ako dyan tanglad saka yung ganas. Diyan lang ako nangunguha. Wala naman kaming space dito na lupa na pwedeng pagtamnan. Kaya nag-ano lang ako ng, yung nakahanger lang. Yun lang. Maliit pa lang yung mga dahon niya.
Nanay ko hindi kumakain ng tilapia. Ayaw niya kumain ito. Busog na ako, mga lalabs. Dami kasing kanin nilagay ng asawa ko dito sa aking ano, sa plato ko. Hindi ko maubos. Ano ko na lang to sa ano, aso. Meron naman kaming aso dito tsaka pusa. Busog na ako, mga lalabs. Sa aso na lang to. Tsaka sa alaga kong pusa. Thank you, mga lalabs. Thank you for watching my video, mga lalabs. Isang subo pa.